May nag-iwan ng ano. Ano ba yan? Maliliit pa, iniwan dito talaga. Talagang isinadya pa nilagay dito, oh. Hindi na naawa, inilayo agad sa nanay. Ano ba yung mga to? Kawawa naman, oh. Mano hinayaan muna na makadede sa nanay. Kawawa naman. Iniwan lang dito sa labas. Ayan, oh. Sana naman ay ano, pinadede muna. Pinalaki-laki bago nila ihiwalay sa nanay. Ano ba naman itong mga ito? Nako. Hindi na kayo naawa. Nag-iiwan-iwan kayo dito ng ganyan. Oh, hindi man lang pinalaki-laki. Manong isinama muna sa nanay. Gutom na tong mga to. Ayan o, kung sino man po sana yung nag-iwan dito. Maawa naman po kayo. Balikan nyo dito, kunin nyo to, oh. Ibalik nyo sa nanay. Ayan o, nilagay pa sa box talaga, oh. Sinadya talagang iniwan dito. Kunin nyo po dito to. Balikan nyo dito. Ayan, oh. Ayan, kung sino man po yung nag-iwan, kunin nyo po muna uli dito. Ibalik nyo sa nanay. Kawawa po nila. Iwan po kayo ng iwan dito. Kala nyo po eh, talaga po maalagaan po sila ng husto. Ang dami ko pong alaga dito. Hindi po ako nagrereklamo, pero sana po hindi nyo inihiwalay yung mga anak sa kanilang mga nanay na ganyan kaliliit, oh. Hindi na kayo naawa. Ang dami ko rin pong alaga dito.